Our question for today ay ito. Para sa aplikante ng code na para sa heavy commercial vehicles. Ang iyong truck ay mayroong crane para magbaba ng mga materyales sa konstruksyon. Anong kagamitang pangkaligtasan ang iyong dapat gamitin? Letter A, kingpin lock. Letter B, clamp ng gulong. Letter C, stabilizer ng sasakyan. Or letter D, jockey wheels. Bago ang sagot, shoutout po muna tayo kay Enerio Arandia Maomao ng Madalag, Aklan. At ang sagot po ay letter C, stabilizer ng sasakyan. Ang stabilizer po kasi ay napakahalaga para mapigilan ang pagtaob ng sasakyan at masiguro ang katatagan ng sasakyan habang may binubuhat ang crane at may binababa siyang mabigat na materyales pangkonstruksyon.